time bunta guys kini sa nyo kuya Paul bag matik pa sa mga tambag ni San Pablo alang ka na itong mga katoliko kung doon na egso ninyo nga mo dawat no? sa historic tradisyon nga amang itudlo kaninyo tinahanglan ninyo silang isalikway na nasa nakasulat guys sa 2 Tisalonika Capitol 3 versikulo 6 nga ipasalikway ni San Pablo ang ng mga taong magsakasaka o magtulog ka na to, nga wala na subay na sa tradisyon o mga paagi sa simbahan nga gibili sa mga apostolis mga kanitang bagi San Pablo mga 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 papa mga mama panalip din ninyo yun ang pagtong katoliko Santang.